Tabi nito may nakuna na ng tatlong kahon. Tsaka meron ko nakita dito na sign. Ito yung marker na nakita ko dito. Tingnan nyo guys. <clears throat> Tingnan nyo. Heart siya. You know? Heart. Tapos hinati siya sa gitna. Dito nakaturo siya dun. Meron siyang parang bunganga ng kuweba. Tapos dito ka naman sa puwitan niya. Ito. Doon siya nakaturo. Malayo. Doon, pupunta tayo doon kasi dyan yung nakuha yung tatlong kahon.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up.
Hi guys, ngayon may pinuntahan tayong isang area, no? <clears throat> Ito po ay matagal ko na nakita. Papakita ko sa inyo. Kasi yung katabi nito may nakuna na ng tatlong kahon. Tsaka meron ko nakita dito na sign, isang marker na nakalubog dito sa parang, yan, putikan. Tapos dito meron ng nag-extend na yung ano, nag-extend na yung liguan doon. Parang resort. Wala pa to dati. Mga ilang buwan lang to wala. Ngayon meron na. Ito yung marker na nakita ko dito. Tingnan nyo guys. <clears throat> Tingnan nyo. Heart siya. You know? Heart. Tapos hinati siya sa gitna. Meron siyang hati sa gitna. Ito. Heart to. Meron tong mga outline sa gilid. May tubig lang to ngayon. Ayan, yan. May tubig. Kaya medyo malabo. Ito, yung dulo niya. Ito yung dulo. Tapos dito, meron siyang parang guhit sa gitna. Tapos, yan. Yung heart niya. Kanto sa tapos kanto rin dito sa kabila. Dito, nakaturo siya dun. Meron siyang parang bunganga ng kuweba. Tapos, dito ka naman sa puwitan niya. Ito. Doon siya nakaturo. Malayo. Doon, pupunta tayo doon kasi dyan yung nakuha yung tatlong kahon. Pakita ko sa inyo. Punta tayo dito sa saan nakatingin yung parang kabilang dulo ng linya sa gitna ng heart. Yan o. Meron siyang parang kuweba. Dalawa yung entrance niya dyan.
Yung tinapunan ng basura ng mga tao. Punta tayo doon sa ano, sa kabila. Yung nakuna ng 3 box. Ito. Ayun. Halata talaga siya na ano, heart sign. Yan o. Halata talaga. Punta tayo sa kabila. Pakita ko sa inyo yung ginawang beach tapos hindi natin tinuloy kasi nakuna ng tatlong box. Ito guys, no. Andito na tayo ngayon sa kabila. Yung pinunta natin kanina, yung may heart doon yun. Diyan. Baba dyan. Likod nitong may mga damo. Ngayon, dito tayo sa parang kabila ng may heart. Malapit-lapit, malapit lang to, mga 15 meters ata. Ito yung ginawang beach dati. Sinemento talaga siya. Tapos ito, dito, inabunuhan na lang nila. Nilagyan nila ng semento dito, yan o. Ito sa gilid. May semento to sa gilid, yan o. May semento, yan. Papunta dun sa gilid. Ginawa nila ng parang kahon para yung tubig hindi pumasok dito sa loob. Pagkatapos nila itong tinambakan dito, hinukay nila yung gitna. Tingnan nyo kaibigan. Ayan o. Hinukay ito. Hinukay dito. Tapos yung mga bato dito, nilagyan nila to ng parang lock. Parang sarado dito. Para yung tubig pwede i-drain. Pag lumaki yung dagat, may tubig dito, pwede i-drain. <clears throat> Dito. Yan. Pwede nila i-drain dito. Ayan o. Papunta dito. Teka lang. Patong ko dito. Yan. Oh. Diretso yan dyan sa loob. Pagkatapos, sabi yung nung nakakita talaga, mga bago pa daw sila mga bata-bata pa daw sila. Sabi niya, ginawa to dati, dagat to. Katulad din dyan. Kita nyo? Katulad nito, dagat. Papunta doon. So, yung nangyari, itong may bato dito, papunta doon sa may heart, puro to dagat. So, konektado sila. Walang lupa dito. Yung ginawa nung may-ari ng lupa, binili pa to kasi foreigner ang nagpagawa nito.
Tinambakan niya, sinarado dito sa gilid-gilid. Ayan, ginawang kahon. Tapos yung sa gitna, tinambakan. Para yung tubig hindi diretso sa gitna. Tapos binutasan to dito. Sabi nung nakakita, gabi daw, na-retrieve yung item. Tatlong kahon. Tatlong kahon yung na-retrieve kasi marami daw nakakita na nasa malapit kasi yung pag-retrieve nila ng item, mga kaibigan, ang ginawa nila, pinangat lang sa helicopter. Kaya nakita ng mga tao na may inangat dito. Pero sarado to dito. Nakabakod to. Pero yung mga tao doon, nagtaka sila bakit may helicopter na parang agila. Malaking bato. Yan, kita nyo yon, yung batong yon. Para yung agila. Meron yung portion dito, tingnan natin na kung makakaya kong i-capture. Kunin yung caption niya na agila talaga siya. May liig talaga siya. May liig, may ulo, may katawan. Tapos tingin ko, ibang deposito na naman yun. Pero, ayan. Hindi matrabaho kasi nasa dagat. Laki-laki pondo kailangan. Katulad din dito, bako ginamit dito eh. Baka pwede. Malayo. Yan, pwede. Pero medyo malabo. Medyo malabo dito. Laki sa dagat. Malapit.
Yan, pwede na yan. Subukan natin i-zoom. Ay, ang pangit. Susunod na lang. Wala akong picture. Susunod na ay. Malabo i-zoom. Pangit yung CP ko sa zoom. Murahin ang CP natin. Subukan natin ulit pag mababaw itong dagat. Lapitan natin to. Lapitan natin yung bato na yung mababaw kung pag mababaw na yung dagat. Ito muna sa ngayon mga kaibigan. Kasi ito yung ano eh. Matagal na to dito eh. Nakatingga lang to. Hindi na ano. Kasi marami kang nga nagtaka dito. Bakit daw ganito? Yung mga bago lang. Sa mga fish pond daw di tinapos. Pero yung sa mga dati dito talaga nakatira. Yung taga dito talaga alam nila yung mga istorya dito. J-Box. So, yung mga kaibigan, wala tayong magagawa. Sila lang merong pera, sila lang merong budget pang backhoe, pang helicopter. Yan sa atin, pang maliitan lang. Tsamba-tsamba lang. So, ayun, yung bato. Tingnan natin. Di talaga siya masum, malayo. So, sa mga nasa mga 50 ata to 40 meters ang layo. Hindi, malayo to, mga 60 siguro. So, next time, balik ko dito. Lalapitan natin yan. Papakita ko sa inyo yung agila talaga na nakatingin talaga sa baba. Yung sa baba niyan, tinignan talaga niya. Tapos meron siyang tuktok, may ulo. Tapos yung katawan niya, tinago niya dyan para siyang merong bahay. Tapos punta tayo doon, may isla doon na maliit. Pakita ko sa inyo. Surprise ko sa inyo. Yan yung ano. Basta makita ko sa inyo, may area rin dyan na nakunan ko ng ano, buto ng tao, tsaka yung ngipin, tsaka yung mga araw. So, nandito na lang guys, no? Susunod na naman kasi mainit na. So, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe po at i-hit yung notification bell. Like na rin at saka baka gusto niyo i-share yung video ko para lagi kayong updated sa susunod ko na video. Mainit. Sa susunod ulit.